May isa sa aking mga followers nagtanong kung ano daw talaga, ano daw yung trabaho ko ngayon. Wala ba daw talaga akong pinagkakabalahan kung post-post lang ba yung ginagawa ko. Actually guys, nagtatrabaho ako almost twelve years na po ako nagtatrabaho, no, sa isang kumpanyang pinapasukan ko. Unfortunately, hindi po ako yumaman. Yumaman ako sa utang pero sa sa pera hindi. Financial stability hindi. Bagkus pinapayaman ko po yung mga inuutangan ko, yung boarding house, yung mga binabayaran kong utang. Yun ang realidad. Mahirap mang isipin, but that's the reality that we have facing right now. Hindi lang ako, kundi lahat ng mga Pilipinong nagtatrabaho dito sa Pilipinas. Ang hirap talaga. Seryoso, oo. Sa twelve years na pagtatrabaho ko, walang nangyayari sa buhay ko. So I decided to stop it. I decided to resign, uh, to landed a new venture of life like this, siguro. And now I have a lot of time to focusing on vlogging, on making some contents, and making some talk show, uh, activity to be done every day. So, nakapag-focus na rin ako sa anak ko, di ba? Every day, naalagaan ko siya. Eh, um, naibibigay ko yung mga oras na gusto ko para sa kanya. So, marami akong oras na pwedeng gawin. But this time, siguro, iisipin ko muna, no? Na almost kasi magto two months na akong hindi nagtatrabaho. You heard it right, tama. Oo. Hindi na ako nagtatrabaho ngayon. But still, kumikita pa rin ako. No? Not hindi sa trabaho, kundi dito sa mundo ng pagbablog. So, uh, apparently, may sahod na po ako dito sa Facebook every monthly. So, kahit papaano, nakakatulong siya sa araw-araw naming gastusin, sa araw-araw naming pangangailangan. So, yung pagbablog, yung paggagawa ng content ko dito sa Facebook ay, ay hindi lang siya basta-bastang trabaho. Trabaho din po siyang tawagin kasi sinasahuran po kami. So, hindi naman po porket palagi kami nagpo-post, gumagawa kami ng mga videos, ay hindi na po kami nagtatrabaho. Trabaho din po ito. Sir, trabaho din po ang pagbablog. Hindi po, wag natin i-smallin ang pagbablog. No? Kasi mahirap gumawa ng content. <laughs> But, pero reality talaga ganun. Ganun. Mahirap talaga. Yung pahiya mo sarili mo sa harap ng kamera, kamera, magdaldal ka dyan. Yung mga nakakilala sa'yo, tatawanan ka, iinsultuhin ka, di ba? So, hindi rin basta-basta. Kaya iisipin mo lang. Ako kasi, ano ako eh, case-to-case basis ako kasi. Nagtatrabaho ko sa twelve years na yon, wala kasi akong naipon kahit piso. Seryoso, wala akong naipon ni piso. Pagod pa ako, stress pa ako, mukhang guramis pa ako. Mm. This time guys, isipin mo ha, kung ilang taon na ako ngayon. I'm already forty years old. Sa tingin mo, pag nag-apply ulit ako ng trabaho, tatanggapin agad-agad ako?
Oh. Yung edad ko pang abroad na, hindi na pang local. Kasi kung dito ako sa Pilipinas magtatrabaho, wala. Nga nga pa rin ako. Maigi pang mag-vlog na lang ako. Malaki pang kita kaysa magtatrabaho. Minimum wage earner ka lang kung papasok ka dito sa kumpanya, sa Pilipinas. Kung anong gagawin natin, eh kung sa pundo ng pagbablog, mas malaki ang opportunity, malalaki ang sahod ang ibibigay. Doon na dito na ako sa pagbablog, hindi pa ako stress. Hawak ko pa yung oras ko. Di ba? Ah, kumbaga, what I mean to say kasi is case-to-case basis nga. Gawin natin yung mga bagay kung saan tayo masaya. No? Hindi lang naman sa larangan ng pagtatrabaho, kailangan pumasok sa trabaho, kailangan ganito, ganyan. Yung porket iisipin mo sa sarili mo na, ay, pagod na pagod na ako sa pagtatrabaho. No, don't stress yourself. Gawin mo mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Eh, dito ako masaya. Ano ang gagawa ko? Vlogging is my world now. <laughs> Siguro, kung hindi ako nakakasahod dito sa Facebook, sa mga sa ibang social media platforms, titigil ko na to. Eh, syempre, no, na-realize ko na totoo pala na may sahod dito sa online, sa social media. Kaya, go for it. Push na push na to. Kaya since marami-rami na rin yung followers ko, hoping na madum- dumadami pa as soon as, as soon, soon as possible. <laughs> so, so yun lang. Salamat, salamat. Sana sagot ko yung tanong mo.